Hinostage ng isang lalaki ang sariling tiyuhin at pinsan sa Barangay Baesa, Quezon City. Mula sa Quezon City, itong balita ni Victor Cosare live. Victor, good evening.
Yes, Attorney Reggie, tumagal ng humigit kumulang siyam na oras ang nangyaring hostage-taking sa may Maxima Street, Villa Matilde, Barangay Baesa, Quezon City. Matapos makuha ng mga otoridad ang sospek, agad itong dinala dito sa may Q C P D Station three. Sa ulat ng mga pulis, seven forty-five pa kaninang umaga, nagkulong sa isang kwarto sa third floor ng bahay ang suspect na si Melvin Kaag kasama ang kanyang tiyuhin na si Doroteo Hergibino at pinsan na si Marvin Kaag. Pasado alas nuwebe na ng umaga na itawag sa mga pulis ang insidente. Agad pinalibutan ng mga otoridad ang bahay. Isang patalim ang ginamit ng suspect sa pangho-hostage. Hindi taga roon ang suspect at dumalaw lamang ito sa kanyang kamag-anak na construction worker ng bahay kung saan nangyari ang insidente. Nakita pa ng mga kapitbahay na nag-iinuman ang sospek at ang mga biktima kagabi. Sa negosasyon ng sospek at mga pulis, ilang personahe ang hiniling nitong makausap, pati media at ang kapatid nito na nasa Laguna pa. Ayon sa mga otoridad, ang pinsan nitong si Marvin ang laging hawak-hawak ng sospek habang nasa isang sulok lang ng kwarto ang kanyang tiyuhin na may high blood. Ayaw tanggapin ng sospek ang ibinibigay na pagkain at inumin para sa kanya at sa mga biktima. Bandang alas kwatro ng hapon, kasama ang mga pulis, dumating sa lugar ang kanyang kapatid galing Laguna. Aminado ito na nabigla sila sa ginawa ni Melvin. Subalit sa kabila ng pag-uusap ng sospek at kanyang kapatid, ayaw pa rin itong sumuko. Nakakita naman ng tiyempo ang SWAT para puwersahang pasukin ang kwarto sa pamamagitan ng pagtulak sa pinto. Nagulat ang sospek kaya nabitawan nito ang pinsan. Tinangkapan nitong tumalon sa bintana subalit hindi niya nabasag ang salamin. Dahil sa laki ng katawan ng sospek, ilang pulis ang nagtulong-tulong para siya ay mapusasan, mailabas ng bahay at maisakay sa police car. Sa investigasyon ng mga pulis, may history na nasiraan ng bait ang sospek ayon sa mga kamag-anak nito. Isinugod naman sa ospital ang kanyang tiyuhin na nanghihina habang wala namang pinsala sa katawan ang kanyang pinsan. May sugat sa tiyan ang sospek ayon sa mga pulis. Sinaktan mismo ni Melvin ang kanyang sarili. Sa ngayon, dinala na sa Quezon City General Hospital itong suspect na si Melvin Kaag para sumailalim sa medical check-up at dito ito pansamantalang ikukulong sa Q C P D Station three habang pinag-aaralan naman ng mga pulis kung ano ang isasampang kaso laban sa kanya. Attorney Reggie?
Maraming salamat, Victor Cosare, nag-uulat ng live mula sa Quezon City.